Alright mga butingting. Malinis na yung lugar na to mga butingting. Ayan o. So tinabi lang muna natin yung washing machine. So yun po yung sit up nila mga butingting, no? So ito yung ating babaguhin. So sa video na ito, kung ikaw ay magaling na sa ganitong larangan, no, sa pag-install ng mga pump, water pump, so skip mo lang to mga butingting. Itong video na to para lang to sa mga baguhan, sa mga gustong matutong mag-D I Y. So simulan din mga butingting. So ito, ito yung nakaraan, no, uh, dinimolish natin yung kanyang hagdanan dito. Ayun, makita niyo mga bakat pa. Oh. So dito, naging maliwanag na lahat yung ating linya kung paano nila ginawa. Ang ating gagamitin mga butingting ay bladder tank, hindi yung uh, ito, galvanized, hindi ito. Tapos ang mangyayari, ang ating washing ay ilalagay na lang natin dito, pagpalitin. So ngayon, sukatin natin yung washing natin. So yung lapad niya ay nasa sixty-five. So titingnan natin mga butingting kung ito mula dito kaya ba ng sixty-five, hindi siya babangga dito sa may uh, source ng tubig. Tingnan natin. Sa ilalim tayo. Hmm. So hindi mga butingting. Dito lang yung sixty-five, oh. So malayo pa yung allowance. Andito. Andito lang yung source nila. So pwede. Dito natin ilagay yung ating uh, washing. Dito sa part na to. Dito naman ang ating tangke. Pagpapalitin ito. So sixty-five plus yung lalim niya ay seventy. So seventy. So hanggang dito. So mayroon pa rin pwesto. So ito yung ating bladder tank mga butingting. Ayan o. A M D E. Tapos one hundred liters siya. Yan. Ito yung itsura niya mga butingting. Horizontal tong napili ko mga butingting. So ito yung itsura niya mga butingting. Vertical type. Dito mayroon takip yan dito. Ito. Yan. So dito natin set up. Kung maganda ba dito. Ayan, ganyan. Ganyan mga butingting. Tapos yung pump na to, ilagay natin dito sa may ibabaw. Pero hindi ko ikabit dito kasi para maiwas ang vibration. Ihiwalay ko lang siya mga butingting. Dito siguro banda. Ito yung ating ginawang patungan mga butingting. Patungan ng pump.
Yan. So ipatong natin yan dyan. Ito. Tapos yung ito dyan sa ilalim. Okay. Nagkabit na ako ng elbow na stainless, tapos mayroong bushing. Tapos ito na yung susunod ko mga butingting, yung onion patente. Uh, yung mill onion, yung ginagamit ko para medyo makatipid tayo. Kasi mga butingting, pinapatuyo ko pa yung ginawa ko. Ano, may pinturahan ko kasi ito bago ko ikabit yung pump. Kaya inuna ko muna tong bladder. Pag kayo ng D I Y mga butingting, kailangan lagi may onion patente dito sa may part na to para kung sakaling masisira, oh, may problema yung ating bladder, wala natin puputulin pang mga fittings dyan. Ito lang yung bubuksan natin. Uh, doon sa mga mag-D I Y, no? Uh, madali lang naman sundan mga butingting. Basta yun, ang, ang una nyong gagawin, ito, sit up kayo ng ganitong sit up. Uh, unahin nyo muna yung pump kung saan nyo ilalagay. Kung meron na kayo makikitang posisyon, okay na yan. Sunod yung tangke. Tapos pagkatapos noon, ito na. Ilalagay nyo na yung mga fittings. Ayan. So pinirma ko na yan mga butingting. Next nito, magwi-weld na tayo pataas dito. Tapos i-next natin ngayon yung pump. So nakaporma na yan. Yung pump na naman ang ating next. Okay. Yan mga butingting. Eh, plaster natin. Murong natin konti para dun sa pagtutornilyuhan. Ayan, nakapaglagay na tayo ng tornilyo mga butingting. Ito, magkabilaan yan. Ayan. May tornilyo para hindi na ito gumagalaw-galaw. Ayan, para hindi na gumagalaw ang butingting. Tapos, lakas na yung ano mga butingting. Lakas na yung ulan. Talagang pumapasok na si Bagyong Uwan.
So maingay yung taas natin mga butingting kasi umulan siya. So ang gawin natin ito, kasi yung kanyang indicator nasa kabila. Bagay, inikot ko lang ito kanina eh. Pero kasi nga yung kanyang source kasi nandito. Yung labasan niya, kaya ang gagawin natin dito, ililipat to. Ililipat ko yung mga butingting. Malilipat to. Dito natin ilagay sa kabila. Ito na mga butingting. Mas harap na. Ngayon, nung sa gilid natin, ito, yung kanyang supply. Napaglagay na ako mga butingting ng T. Ayan. Tapos, dito, tinanggal ko na yung ito. Kasi nga natanggal siya. Yan pala ay P P R yung dulo. Kaya yun, ginamit ng mga adapter. Uh, male adapter. Tapos, yan, ganyan na siya. So, maglagay lang ng T dito. Ngayon, dito, kaya ako nilagay ng T dito. Kasi ito yung source ng bypass. Sabi ko sa inyo mga butingting, mayroong bypass. Kailangan mayroon kayong gagawing bypass. Para kung in case magka-problema yung motor, mayroon pa rin silang magagamit ng tubig. So, importante lagi mga butingting na mayroong bypass. So, unahin ko muna yung bypass kasi nga hapon na at baka hindi ko na matapos to. Okay. Tapos, nandyan pa yung isa oh. Hindi ko pa kinalas. So, hindi pa naman tayo tapos. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko in-install yan. Dahil gawa ng mag-isa lang ako eh. Wala tayo naka-video. Inuna ko muna yung bypass. Ayan o. So, naglagay ako ng ball valve dyan. Ito yung tagos niya. Dito. Ayan. Ito naman yung source ng ating pump dito. So, ito kasi kailangan ko pa ng ano to, uh, nipple para dito. Kasi masyado siyang mababa. Ito, naglagay ako rin ng gate valve dito mga butingting. Para to sa ating bladder. Para pag nagpagana tayo ng bypass, hindi papasok dito yung tubig. Kasi papaganahin muna natin yung bypass ngayon mga butingting. Diyan, naglagay din ako ng ball valve para mapagana na natin tong ating bypass mga butingting. Okay. So, yun lang muna ang ating setup ngayon mga butingting. Bukas na lang kasi palakas na ng palakas yung hangin.